Lakers inilabas na ang magiging starting five nila next season at De'Anthony Melton pipirma sa Lakers. Pero bago yan, sa pagbubukas ng N B A free agency, ilang pangalan ang agad na naiuugnay sa Los Angeles Lakers. Isa na rito ang veteranong big man na si DeAndre Ayton na pumayag na lumipat sa koponan. Gayun din si Jake LaRavia, isang promising wing player. Gayunpaman, ang isa sa mga inaasahang target ng Lakers na nananatiling walang kontrata ay ang guard na si De'Anthony Melton. May saysay ang interes ng Lakers kay Melton, lalo na't swak siya bilang kakamping gwardiya ni Luka Doncic. Kilala si Melton bilang isang mahusay na perimeter defender. Kaya niyang bantayan ang pinakamagaling na gwardiya ng kabilang koponan. Bukod dito, consistent din ang kanyang shooting, lalo na mula sa three-point range. Simula nang magbukas ang free agency, kaunti lang ang naging balita ukol kay Melton. Ayon kay Jake Fisher ng Bleacher Report, inaasahang pipirma pa rin si Melton sa Lakers. Ayon sa kanya, hindi pa tapos ang Lakers sa paghahanap ng mga player na makakatulong sa kanila sa paparating na season. Magandang karagdagan si Melton sa backcourt ng Lakers. Isa rin siyang lokal na produkto ng L A na ipinanganak sa North Hollywood at naglaro sa Crespi High School bago maglaro sa U S C. Sa huling limang season, may average siya na higit thirty-six percent mula sa three-point line at one point four steals kada laro. Marunong siyang umangkop sa kanyang papel sa tabi ng mga bituin at napatunayan na niya ang kanyang halaga sa playoffs. May mga agam-agam lang tungkol sa kanyang kalusugan dahil galing siya sa partially torn A C L na naglimitado sa kanya sa anim na laro lamang para sa Golden State Warriors noong nakaraang season. Gayunpaman, kung matuloy ang kanyang paglipat, malaking tulong siya sa kampanya ng Lakers. Samantala, matapos ang kabiguan ng Los Angeles Lakers sa nakaraang playoffs, malinaw ang naging butas ng kanilang sistema, ang kakulangan sa solidong presensya sa ilalim ng basket. Kitang-kita ito lalo na noong tuluyan nilang ibinangko si Jaxson Hayes at piniling maglaro ng small ball rotation. Ang desisyong ito ay sinamantala ng mga kalabang team, gaya ni Rudy Gobert na halos hindi na napigilan sa loob. Ngunit ngayon tila may bagong pag-asa ang Lakers matapos nilang makuha si DeAndre Ayton bilang kanilang panimulang sentro. Isa itong malaking hakbang para tugunan ang kanilang matagal ng problema sa interior defense at rebounding. Hindi lang depensa ang kayang ibigay ni Ayton, may kakayahan din siyang umiscore na tiyak na makakatulong upang maibsan ang pressure kina LeBron at Luka Doncic. Bukod dito, pinagtutuunan din ng pansin ng pamunuan ng Lakers ang pagbuo ng isang solidong core na kayang sumabay sa bilis at physicality ng kasalukuyang N B A. Isa na rito ang pagbuo ng projected starting lineup na binubuo nina Luka Doncic, Austin Reaves, Lebron James, Rui Hachimura at DeAndre Ayton. Isang balanced na lineup na may opensa, depensa at kakayahang mag-adjust depende sa laro ng kalaban. Ang kagandahan pa rito, may chemistry na ang apat na pangunahing manlalaro, sina Luka, Reaves, LeBron at Rui. Napatunayan na ito sa nakaraang season at pre-season scrimmages. Ang kanilang koordinasyon sa court ay malaking bagay upang mas mapadali ang integrasyon ni Ayton sa sistema ng Lakers. Kung magpapatuloy ang kanilang magandang samahan, may potensyal ang bagong Lakers squad na makapasok muli sa playoffs at magtagumpay. Sa presensya ni Ayton sa ilalim, muling nabigyan ng panibagong sigla at pag-asa ang mga tagahanga ng Purple and Gold.